Welcome mga katokneneng. Nandito na naman po tayo sa panibagong yugto ng ating buhay. So, meron lang akong isi-share sa inyo na lunas sa sakit na stroke. Ito kung hindi nyo itatry, okay lang. Walang problema. Pero kung itatry ninyo, mas maganda. Kasi naranasan ko ma-mild stroke. Bali, ang mild stroke ko ay yung boses ko, umiksi yung dila ko. Mga katokneneng. Nung time na na-stroke ako, buti nakapagmotor pa ako noon, galing sa trabaho. Pag-uwi ko ng bahay, ang salita ko hindi na maintindihan ni Mrs. Oh. Yun. Bali, doon lahat nag-umpisa. Na ano ko na hospital ako. Kahit papaano, <clears throat> medyo umayos naman. Kaya lang, may time na hindi ako maintindihan ni Mrs. Kaya itrinay ko tong ano na to. Para sa akin, gamot. Gamot ko ito. Andito ang ano, ang tanlad, lemongrass, luya, kalamansi. Yan o. Isasabay-sabay ho nating ano, pakukuluan para lumabas ang aroma. Aroma ba tawag doon? <laughs> Aroma. Siyempre ho, hugasan natin at gagayatin ang luya at tanlad. Itong kalamansi, panghuli nang ilalagay kapag pinakuluan nyo. At ito ay pag pinakuluan, pakuluan na. Lalagay sa isang basong tubig at bago pipigaan ng kalamansi. Sige, i-try ho natin. Itong luya, bago natin isalang, pipitpitin muna natin ito. Kasama ho ang ugat, walang problema. Yan. Para lumabas po ang katas niya pag pinakukuluan. Tapos igaganyan nyo lang. Para kang nagtitinola ng manok. Yan.
At ang luya ay ating hihiwain. Di na babalatan yan. Sama na ho yung balat para masaya. Ano natin yan. Yan. Pagkatapos sa hiwain, at ito ay ilalagay natin sa isang kaserola. Yan. Ganyan lang ho. At ito ay lalagyan natin ng tubig. Ito na po siya. Tatakpan natin at pakukuluan natin ng 10 to 15 minutes. Yan. Kuluan na ho siya. Pakukuluan po natin siya ng 10 to 15 minutes. Yan o, nakasalang na. Yan. Pagkatapos ho natin siyang pakuluan, ito na ho ang ano niya, itsura niya. Yan o. Yan. Pagkatapos po niyan ay ilalagay natin sa tasa. Ilalagay po natin sa tasa. Makikita nyo. Mainit. Maganda ho ang resulta nito, mga katokneneng. Kapag iniinom nyo po ito araw-araw. Ang pag-inom po nito ay paggising sa umaga, yan na ho ang iinumin. Katulad ho ako, umiinom nito araw-araw, yung wala pang laman ng tiyan sa umaga, pagkagising, ayun na po ang ginagawa ko. Tapos po, pipigaan niyo po ng isang kalamansi. Mga katokneneng. Yan o. Hintayin ho natin siyang lumamig-lamig konti, sabay iinumin po. Yan mga katokneneng. Yan, medyo malamig na. Kaya pwede na ho nating inumin para dire-diretso. Oh, maganda ho sa katawan to. Promise. Simula nang tinake ko to, kita niyo naman, bumalik ang katawan ko. Tapos yung Yung dila ko medyo okay na. Dahil nakakanta na ako. Oh, nakakanta na ako. Makikita niyo sa vlog ko. Kahit pa paano nakakanta na ako. Kaya itry niyo to. Itong luya, lemongrass, pati kalamansi. Araw-araw nyo ang iinumin. Pagkagising sa umaga, gawin nyo ang kape to. Marami nga hong sa labas namin sa bahay na stroke, na ito po ang aking isinishare sa kanila, mga katok neneng. Promise, maganda sa katawan to. At kahit paano, gumandang pakiramdam ko. Tapos itinigil ko na rin ang sigarilyo, pati pag-inom, tinigil ko na. Hindi katulad dati na na walwal talaga. Oh. Kung saan may bukas sa tindahan, sige, bili pa. Hanggang madaling araw. Iba na ngayon, tumatanda na tayo. Ako lang pala. <laughs> Ito na, iinumin na natin. I-try nyo ito. Gaganda po ang takbo ng dugo nyo. At sa mga may stroke dyan, i-try nyo lang to tuwing umaga, pagkagising. Ito lang ang iinumin. Gawin yung kape. Maganda sa katawan to. Kasi nasubukan ko na. Yan, meron naman ho tayo natutunan. Tip para po para sa akin lang sa panggamot sa stroke. I-try nyo. Mga katok neneng, magandang gabi. Good luck.